Bumalik tayo kay Changsu, nahuli siya ni Seyoung, nawalan ng malay si Changsu, nang nagkamalay siya, nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang isang malaking lalaki na may dalang espada sa kanyang likod. Nagtataka si Changsu, sino ba talaga ang lalaking ito? Tapos may umubo sa likod. Nang lingunin ni Changsu, nakita niya ang isang kalbo na lalaki na bugbog ang mukha. Dahil dito, mas natakot si Changsu. Doon ay sinabi ni Seyoung, pwede na ba tayong magsimula? Tanong ulit ni Changsu, sino ka ba talaga? Dito naisip ni Seyoung na hindi siya kilala ni Changsu. Ngunit para kay Seyoung, hindi niya nakakalimutan ang kanilang mga mukha sa isang araw. Ngayon ang kalagayan ng gusaling ito ay napapaligiran na ng mga pulis. Maging ang mga helicopter ay ipinakalat. Sigaw ng isang detective sa megaphone, "Hoy, gising na ba ang hostage mo? Kausapin mo kami, hindi namin alam kung sino ka talaga. Sabihin mo muna ang pangalan mo. At ipaliwanag mo kung bakit mo ginawa ang lahat ng ito." Sumulyap si Seyoung kay Changsu, "Hoy Changsu," nataranta si Changsu, paano nalaman ng lalaking ito ang pangalan ko? Pagkatapos ay sinabi muli ni Seyoung, ako ito, si Tak Seyoung. Sinabi niya iyon habang ipinapakita ang galit na ekspresyon. Nang marinig ang pangalang Tak Seyoung, muling naalala ni Changsu ang kanyang nakaraan. Yung time na tinapakan niya si Seyoung. Kaya ngayon ay hindi talaga siya makapaniwala sa pagbabagong ito ni Seyoung. Matapos banggitin ni Seyoung ang kanyang pangalan, agad na sumugod ang mga pulis para alamin ang tungkol kay Seyoung. Sa isip ni Changsu, ang bastard na ito ay si Tak Seyoung. Paanong magbago ng ganito ang isang maliit na bata? Doon ay muling sinabi ni Seyoung sa lahat, tatlong taon na ang nakalilipas, sa harap ng Gwanghwamun, dalawang taong nagngangalang Tak Changsun at Go Yun-jin ang nag-alay ng kanilang buhay sa pamamagitan ng pagsunog ng buhay. Parehas ko silang magulang eh. Nagulat ang mga pulis, mamamahayag, at iba pa nang marinig ang pahayag ni Seyoung. Isang reporter ang nagsimulang alalahanin ang pangyayari. Pagkatapos ng kanyang pahayag, inilabas ni Seyoung ang kanyang espada at inilagay sa leeg ni Changsu. Napaiyak na lang si Changsu sa takot. Sumigaw siya, "Mommy, Daddy." Nang marinig ang mga sigaw ni Changsu ay lalong ikinainis ni Seyoung. Anya, isinakripisyo ng aking mga magulang ang kanilang buhay para lamang makakuha ng ganitong uri ng atensyon. Ngunit ako, mula ngayon mula sa sandaling ito, ang bawat isa sa inyo ay magbabayad ng inyong buhay para sa kung ano ang naramdaman nilang kailangan nilang gawin. Habang nakatayo ako rito, isinusumpa ko sa inyong lahat. Ang pahayag ay nai-broadcast sa buong bansa. Inihayag ng mga mamamahayag na ito ay isang emergency broadcast. Isang hostage situation ang naganap sa isang gusaling itinatayo malapit sa istasyon bandang alas labing isa ng gabi. At ang mga pulis ay nakabantay sa pinangyarihan.
Nang marinig ang balitang ito, nagsimulang magkomento ang mga tao. Hindi ba't ang mag-asawang nagsunog noong nakaraang taon ay may anak na nasa middle school pa lang? Pero bakit parang hindi teenager ang lalaki sa ri? Ang lahat ay nagsimulang magtanong sa katotohanan ng kwentong ito. Sa pagbabalik sa eksena, nakatanggap ng impormasyon ang isang detective na may hawak na megaphone na isa sa mga hostage ay anak ng presidente ng kumpanya ng Aegis Security Company. Ang Aegis Security ay ang pinakamalaking domestic private security service. Ang presidente ng kumpanyang ito ay si Kim Sang-pil. Ang Aegis ay isang kilalang kumpanya na may pananagutan sa seguridad ng mga halal na pangulo noon. Pero cover lang yun. Ang ugat ng kumpanyang ito ay nasa organisadong krimen na kumakalat sa buong bansa. At nalaman din ng detective na ito na ang anak ng presidente ng Aegis Security ay isa sa mga akusado sa insidente ng bullying sa paaralan na naganap tatlong taon na ang nakararaan. At ayon sa kanya, kung talagang isa ang lalaking ito sa mga biktima ng insidente three years ago, ibig sabihin, si Seyoung talaga ang lalaki. At naramdaman ng kupal na ito na ang kanyang bihag ay nasa malaking panganib. Pagkatapos ay sinigawan niya si Seyoung gamit ang kanyang megaphone, pakisabi sa amin, bakit mo siya kinuha at ano ang gusto mo? Mahinahong sumagot si Seyoung, walang ganoong bagay bilang negosasyon. Ang kupal ay agad na nagpawis ng malamig. Sana talaga may request si Tak Seyoung. Kaya magiging ligtas ang hostage. Agad na muling nagsalita si Seyoung, wala akong hiling, ang meron lang ako ay balita. Nagsimulang magtaka ang mga tao, anong balita ang sasabihin nitong Seyoung? Isa-isang binanggit ni Seyoung ang mga salarin na nagsagawa ng krimen. Sa pang-aapi sa kanya. Lee Soo-hyun, Jang Soo-jung, Kim Jun-hyuk, Kim Yoo-jin, Lee Soo-ho, Jung Da-hon, Nam Hyun, at ang huli ay si Kim Chang-soo. Inihayag ni Seyoung na ang mga taong ito ay mamamatay lahat sa kanyang mga kamay. At hindi lang sila, kundi lahat sila. Mamamatay din ang kanyang pamilya sa kanyang mga kamay. Para sa mga taong pinagbantaan ni Seyoung, lahat sila ay naiinis sa mga pagbabanta ni Seyoung. Ngunit para sa mga taong walang kaugnayan sa salarin, nataranta sila nang marinig ang matapang na banta na ito mula kay Seyoung. Hulaan muli ni Seyoung, tumawag man sila ng pulis o militar, hindi siya natakot. Malaya silang gawin ang lahat ng kanilang makakaya para iligtas ang kanilang sarili. Ngunit ginagarantiyahan ni Seyoung na sila ay mamamatay sa kanyang mga kamay. Hindi ba nakakabaliw ang tapang na yon? Dito nanginginig sa takot si Chang-soo habang kinakausap si Seyoung. Alam mo naman kung ano ang mangyayari sa'yo kapag may nangyari sa akin, di ba? Hahanapin ka talaga ng tatay ko at ipapatikim sa'yo yung kamatayang binanggit mo kanina. Sa tingin mo ba makakatakas ka sa lahat ng ito? Agad namang nanginig ang mga kamay ni Seyoung. Ngunit hindi ito nanginginig dahil sa takot, kundi nanginginig dahil sa pagpipigil ng galit. Lalong natakot si Chang-soo na nakita ang ekspresyon ni Seyoung.
Pagkatapos ay muling inihayag ni Seyoung, kayong lahat, bigyang pansin ito. Sa pamamagitan nito, ipinapahayag ko ang aking digmaan. Itinaas ni Seyoung ang kanyang espada, saka hinampas ang ulo ni Chang Su. Bumagsak ang ulo at kitang-kita ng lahat. Ang mga reporter, pulis, manonood, tumahimik agad ang lahat. Nang bumalik ang kanilang malay ay agad silang nagsigawan. Ang eksenang ito ay ganap na lampas sa kanilang pangunawa. Pagkatapos ay ipinakita sa amin ang mabangis na mukha ni Seyoung na may hawak na espada. Ang katawan niya ay parang anime na baki. Napaka-cool. Ang eksenang ito ay nakita rin ng ama ni Chang Su. Hindi talaga siya makapaniwala na nasasaksihan niya ang eksena ng pagkamatay ng sarili niyang anak. Nanginginig agad ang mga kamay niya at sa frustration ay agad niyang ibinagsak ang tablet niya. "You damn bastard! How dare you kill my son," sambit niya. Paglipat sa pwesto ng presidente, hindi rin inaasahan ni Sung Cheol na maaaring mangyari ang insidenteng ito. Matapos makita ang eksena, agad siyang nakipag-ugnayan sa police commissioner. Ang police commissioner na ito ay pinangalan ng Lee Sung-bok. Dito agad siya sinumpa ni Sung Cheol. "Hoy, bakit hindi pa nailalabas ang shoot to kill order? Bumalik kami sa pinangyarihan ng insidente." Nalilito ang aming detective kung ano ang dapat niyang gawin ngayon. Tahimik lang siyang nakatitig sa ulo ni Chang Su. Ano pa ba ang gusto niya? Siguradong magugulat ang sinumang makakakita nito. Ilang sandali pa ay tumunog ang kanyang radio. Ito ay impormasyon upang agad na barilin sa layuning patayin ang suspect. Handa na ang mga sniper squad. At nagsimula na ring maghanap kay Seyoung ang mga espesyal na puwersa. Walang kahit katiting na pagdududa ang ating bida. Kaswal siyang tumayo at sinabing, "You damn police." Isang putok mula sa isang sniper squad ang nagpaputok. At naisip nila na ang target ay naalis na. Ngunit sa katotohanan, ang mga bala na ito ay maaaring harangan gamit ang kanyang espada. Agad na nabaling ang mga mata ni Seyoung sa bumaril. Dahil sa kabiguan na ito, agad na pinaputukan ang iba pang tropa. Agad na sumigaw ang detective at inutusan ang kanyang mga tropa na barilin si Seyoung. Napakadaming bala ang tumungo kay Seyoung. Ngunit ang kanilang ginawa ay nagbunga ng mga resultang malayo sa inaasahan. Naiwasan ni Seyoung ang mga bala na ito sa pamamagitan ng napakataas na pagtalon. Ang pagkilos na ito ay tunay na lampas sa karaniwang tao. Pagkatapos ay lumapag si Seyoung sa isa pang gusali sa tulong ng kanyang espada. Isipin na lang kung gaano kalaki ang pinsalang nagawa ni Seyoung. Ngayon ay nasa gitna ng highway si Seyoung. Inutusan agad ng detective ang kanyang buong squad na habulin ang ating bida. Buong galit, sinabi ni Seyoung na ang mga gustong hadlangan ang kanyang paghihiganti ay mamamatay sa kanyang mga kamay.
Inihanda ni Seyoung ang kanyang espada at sa bilis na parang kidlat ay inihagis niya ito sa pulutong ng mga pulis. Dahil dito, ang kanyang espada ay nagawang maipit sa isang sasakyan. Pagkatapos noon ay sumugod siya para ibalik ang kanyang espada. Matapos makuha ang kanyang espada, tumalon siya at hinati ang isa pang sasakyan. Ang pag-atake mula kay Seyoung ay nagdulot ng malaking pagsabog. Ang mismong detective ay hindi makapaniwala sa lakas ni Seyoung. Biglang lumabas si Seyoung mula sa malaking apoy na may seryosong ekspresyon. Dito nagsimulang magtanong ang detective kung tao nga ba siya o hindi. Napabuntong hininga si Seyoung, nanlaki ang mata ng detective, at kinagat ng detective ang kanyang mga ngipin at inutusan ang kanyang mga tauhan na barilin muli si Seyoung. Ngunit ang kanilang mga putok ay hindi tumama kay Seyoung. Tumalon si Seyoung na wala siya sa harapan ng mga pulis at biglang inatake ni Seyoung ang mga pulis. Dalawang tao ang matagumpay na natalo ni Seyoung. At ang posisyon ni Seyoung ay napapalibutan na ng mga pulis. Sa pamamagitan ng kanyang mga utos, hiniling ng detective ang mga sniper na agad na paputukan si Seyoung. Tinutukan ng sniper ang leg ni Seyoung. May mga tumututok din sa ulo niya, nang makalabas ang bala ay nakita ni Seyoung ang napakabilis na paggalaw ng bala. At agad na itinaas ng ating bida ang kanyang espada. Ang nakakatawa, nahati sa dalawa ang bala. Muli ay nabigo na naman ang sniper na maisakatuparan ang target. Kaya ang detective na ito ay humihiling sa kanyang mga tropa na gawin ang anumang kinakailangan upang malatumba si Seyoung. Muli nilang inihanda ang kanilang mga sandata. Ngunit sa pagkakataong ito nagsimulang manginig ang mga kamay ng mga pulis. Para maibsan ang kanilang kaba, nagpaputok sila habang sumisigaw at pinaulanan ng napakaraming bala si Seyoung. Ngunit muli ay hindi man lang nasugatan si Seyoung. Sa halip ay nagpatuloy siya upang tapusin silang lahat. Isa-isang nagsimulang bumagsak ang mga espesyal na puwersa. Nawalan ng masabi ang mga reporter na nagko-cover sa insidenteng ito. Paano kaya nagkaroon ng halimaw na ganito? Lalong naging magulo ang sitwasyon, dahilan upang tumakas ang reporter na ito sa lokasyon. Sa sobrang takot ay itinapon niya ang kanyang kamera. Dito mukhang galit na galit si Seyoung. At ang itinapon na kamera ay tila kino-cover pa rin ang pangyayaring ito. Natakot sina Suhyun at Sujung nang nakakita ng pangyayaring ito. Patuloy silang minomulto ng mga naunang salita ni Seyoung. Kung saan sila target ni Seyoung hanggang sa mamatay. Bumalik sa pinangyarihan ng krimen, nililinis ng mga pulis ang eksena. Kung saan umalis na si Seyoung sa lokasyong iyon.
Ang dating detective o masasabi nating Special Forces Team Leader, may hinila habang pilit na tinatanong. Tinanong niya kung ano ang pinag-uusapan nila kanina. Bumalik tayo ilang minuto bago ito. Sa oras na yon ay natalo ni Taksiang ang napakaraming espesyal na puwersa. Isang tao lamang ang nananatiling may malay. Siya ang taong tinanong ngayon ng Special Forces Team Leader. Sinabi ng lalaking ito ang lahat ng sinabi ni Seyoung sa kanya. Noong mga oras na yon, tinanong ni Seyoung kung nasaan ang mga bully. At sa totoo lang sinabi ng lalaking ito kay Seyoung ang lokasyon ng mga taong iyon. Na inilika sila sa Shinjin University Hospital. Dahil alam niyang ibinunyag niya ang impormasyong ito, agad siyang binugbog ng team leader. Pagkatapos ay kinuha niya ang radio at ipinaalam na si Seyoung ay papunta sa Shinjin University Hospital. Paglipat sa ospital, nataranta at natakot sina Suhyun at Sujong. At sa labas ng ospital, nakarating na si Seyoung sa ospital na ito. Si Suhyun ay muling nanood ng balita sa telebisyon. Ipinabatid ng news anchor na nakatakas ang suspect sa kamay ng mga pulis na ang may kagagawan sa nangyaring hostage situation at pumatay kay Chang Soo. At ang lokasyon ay hindi pa rin alam. Lalong nagpanik sina Suhyun at Sujong. Sa gitna ng kanyang pagpanik na ito, biglang may sumulpot na babae at binuksan ang pinto ng napakalakas. Ang babaeng ito pala ay si Nam Hojung. Tanong agad ni Suhyun sa babaeng ito, sino ka ba talaga? Agad namang sumagot si Nam Hojung, galing kami sa Secret Service. Pagkatapos ay hiniling kina Suhyun at Sujong na sundan sila. Sa sobrang takot ni Sujong ay hindi na siya makalakad. Kaya walang choice ang mga miyembro ng Secret Service kundi buhatin si Sujong. Agad silang lumabas ng hospital room. Sa labas ng ospital, nakita ni Seyoung ang kanilang mga kilos. At naikuyom ni Seyoung ang kanyang mga kamao sa galit. Pagkatapos noon ay naglakad siya sa gilid ng gusali. At agad na malayang bumagsak sa ground floor. Bumalik sa pinuno ng pangkat ng mga espesyal na puwersa. Nagbigay siya ng impormasyon mula sa kanyang radio na si Seyoung ay patungo sa ospital. Ang impormasyong ito ay natanggap ng Secret Service. Bago pa sila makasagot sa sikretong ito, biglang sumulpot si Seyoung sa bintana. Nagkalat ang mga tipak ng salamin sa bintana kung saan-saan. Nang makita ang eksenang ito, hindi makapaniwala si Nam Hojung. Napakalakas ng pagtalon ni Seyoung, kaya nasira niya ang pader ng ospital. Ang pinaka hindi kapanipaniwalang bagay ay talagang tumalon si Seyoung mula sa ground floor. Loko, ang taas ng talon na yan. Makapal na ulap ng usok ang nakatago sa kanilang paningin. Tapos di nagtagal, lumabas si Seyoung sa sirang pader. Hindi pa rin makapaniwala ang mga Secret Service member na ito sa nakita nila sa harapan nila.
Dagdag pa sa kanilang pagtataka, nakita nilang napakalaki ng katawan ni Seyoung. Walang pakialam si Seyoung sa mga taong ito. Nakatuon lang ang mga mata niya kay Suhyun. Agad namang natakot si Suhyun na aware na nakatitig sa kanya si Seyoung. Mabilis na hinila agad ni Nam Hojung si Suhyun. Sa ganitong mga kondisyon, kinailangan nilang umalis ng ospital ng mabilis. Nang makitang tumatakbo palayo si Suhyun, galit na galit si Seyoung. Saan ka tatakbo? Sambit niya, ang aking mga magulang, kahit na sa harap ng kapangyarihan at impluwensya ng iyong mga magulang, ay nanindigan para sa akin at hindi piniling tumakas. Lee Suhyun, halika dito, bastardo ka. Lumingon sa likod si Lee Suhyun na may takot na ekspresyon. Agad na sigaw ni Nam Hojung sa kanilang lahat para agad na barilin si Seyoung. Bago pa nila mailabas ang kanilang mga pistola, agad na pinalo ni Taksiang ang isa sa kanila. Bago pa mabunot ng kalbo ang gatilyo ay agad itong natamaan at natapon palabas ng gusali. Wow, siguradong mamamatay ang kalbong ito. Agad namang natakot ang mga kaibigan ng kalbo. Itinutok nila ang kanilang mga baril at hinila ang gatilyo. Ngunit ito ay ganap na walang silbi. Ngayon si Suhyun at ang iba ay nasa elevator na. Pinindot ni Nam Hojung ang pinto ng elevator, ngunit dahil sa tense ng atmosphere, parang ang tagal ng pagsara ng pinto. Bago pa man maisara ang pinto, may isang taong bali ang braso na nagtangkang pumasok din sa elevator. Hininto niya ang pinto ng elevator. Sa mukha niyang bugbog na, sabi niya, iligtas mo ako. At kasabay nito, ang espada ay direktang tumama sa lalaking ito. Lalong nagpanik ang lahat ng nakakita nito. Ngunit sa wakas ay nagsara ang pinto ng elevator. Kaya medyo kumalma sila. Pero biglang yumanig ang elevator. Parang may bumangga sa elevator na ito. At nagsimulang mangyari ang mga kakaibang bagay. Agad namang napagtanto ni Suhyun na hindi paakyat ang elevator, ngunit pababa na. At tinatanong niya kung may susundo ba sa kanilang helicopter. Biglang yumanig ulit ang elevator. Napatingin silang lahat. Mula rito, inakala na nila na nasa itaas ng elevator si Seyoung. At totoo nga, nasa elevator na si Seyoung. Hawak-hawak niya ang kanyang espada at naghahanda para saksakin ang elevator. Agad silang binalaan ni Nam Hojung na agad na yumuko ang kanilang mga ulo. Sa gilid ni Seyoung, diretsong sinaksak ni Seyoung ang elevator, at maswerte pa rin silang apat na hindi nasaksak ng espadang ito. Sa ngayon ay nasa ikatlong palapag pa rin sila, kaya sinabihan sila ni Nam Hojung na kapag bumukas ang pintong ito sa ground floor, dapat silang mabilis na lumabas sa elevator na ito. Habang naghihintay ng elevator na pumunta sa ground floor, maraming beses silang sinaksak ni Seyoung, ngunit sa kabutihang palad ay walang tinamaan sa kanila. Ngayon sa wakas ay nakarating na sila sa ground floor. Agad na lumabas ng elevator ang isang natatakot na Suyon na sinundan ni Nam Hojung. Sa kasamaang palad ay naiwan ang malaking tao, at siya ay sinaksak ni Seyoung.
Agad na nataranta si Sujong nang makita ang tumalsik na dugo, at mabilis niyang sinubukang kumawala sa yakap ng lalaking ito. Hindi makagalaw ang lalaking ito dahil naipit na siya sa espada. At ilang sandali pa ay agad siyang nabangga ng bumagsak na elevator. Isa pang tao ang nahulog mula sa lihim na serbisyo. Hanggang ngayon, ligtas pa rin sina Suyon at Sujong. Agad namang tumayo ang tatlo para makaalis sa lugar na ito. Si Sujong, na hindi makalakad, ay binuhat kaagad ni Nam Ho-jung. Ang tatlong ito ay dapat lumipat sa lalong madaling panahon. Ngunit si Suyon ay tahimik na nakatingin sa elevator. Lumabas si Seyoung mula sa usok. Eh, Suyon, Sujong, saan ka pupunta? Ngayon ay lumalala ang kanilang mga takot. Akala nila ay hindi na sila makakatakas sa mga kamay ni Seyoung. Sa mahalagang sandali na ito, biglang may pumasok na sasakyan. Nagulat silang lahat sa presensya ng kotseng ito. Doon, hindi sinubukan ni Seyoung na iwasan ito. Pinili niyang panatilihin ang kotse na ito. Dahil dito, siya ay itinapon sa malayo. Mula sa kotseng ito, lumabas ang isang lalaki. Teacher pala itong lalaking ito. Inutusan sila ng guro na agad na sumakay sa kotse. Si Seyoung, na nabangga ng kotse, ay bumangon muli. Makikita na hindi naman nasaktan si Seyoung. Nang makita yon, naging pangit talaga ang mga ekspresyon nila. Kumunot ang noo ng guro. Tapos sinabihan yung iba na mauna na sila. Pero pinapasok ng mga tauhan niya ang guro dahil may oras pa sila para makatakas. Ngunit tumanggi ang guro at pinaalis agad sila rito. Sa gusto o hindi, sinunod ng kanyang mga nasasakupan ang utos ng kanilang superior. Pagkatapos ay lumabas na sila ng ospital. Doon nakatayo lang si Seyoung habang pinapanood silang umalis. Then casually, naglakad siya papuntang exit. Ang guro, na naramdamang hindi siya pinapansin, ay agad na naglabas ng pistol at binaril si Seyoung. Hoy, ikaw! Agad na huminto si Seyoung at tumingin sa guro. Sabi ulit ng teacher, hindi ko alam kung saan gumapang palabas ang isang halimaw na tulad mo. Pero kung gusto mong makahabol sa mga batang iyon, kailangan mong humakbang. Bago niya matapos ang kanyang sinasabi, nasa harapan na niya si Seyoung. Agad na tumama ang malaking kamay sa mukha ng guro. Agad na nabato ang guro at hindi na muling makabangon. Wow, ang tigas mo talaga. Magsalita ka lang at kumilos ng matigas. Matapos talunin ang guro, agad na sumulyap si Seyoung sa labasan. Sa labas, sina Suyon at Sujong ay sinasabayan ng ilang sasakyan. Tanong ni Suyon, "Uy, nakita mo ba?" Sumulyap ang driver sa rearview mirror at sinabing wala siyang nakita. Dito na sila tuluyang nakahinga ng maluwag. Nadama nila na matagumpay silang nakatakas mula kay Seyoung.